Ito, isang mapagpalang panahon. So may nakita po tayo ano, bato na nasangit o yung nasablay doon sa sanga. Ayan po ay maituturing natin na pambihira o pampaswerte. Magdala din ng swerte. Kasi natin, nanigo kabalong saka kay guba.
<laughs>
Nagita unggoy-unggoy ano. Mumoy muna tayo ngayon. Tingnan natin yung bato. Kung bato ba talaga. Ah, ganito, nawawan.
Pero
Bato gid siya. Dili oy. Oh.
Bato lagi na.
Maayos kay siya pagkasangit. Yan. Oh, ang bebe, ang cellphone. Maabot ako. Balik lang ako sa mga. Yeah. Sa yan. So, tingnan ninyo. Lapit natin ng kaunti. Kaso lang ang ray ng liwanag, no? Napaka ano. Yan nasa nga. Yan, may bato yan. Yan oh. So,
Agi ani ko.
yan po
Ay kumpiyansa ka ng
yan po ano, imposible, no, na siya ay nasablay dyan. Kukunin lang natin. Hingian natin ng pwersa. Yan. Pwede din po yan sa pangpaswerte. So ibalik ko lang sa cameraman ko yung ano. Kaya mo ka? <laughs> Pati pa yung cameraman ko ha, ano pa <laughs> sa trip kong to. So sayang kasi. Eh, habang nagkakape, nakakita tayo ng ano. Hindi naman siya makintab na bato, pero nagpapapansin kasi. Yan. So murag diri ko pikas agi. Kaya ra na diri oy, kapyutan ang sanga. 80 ra daw ta.
Bisig mahulog.
Ibaw ana ron. Kani naman ang importante magunitan. Okay. Agay, uy. Okay. Good news. Yan. Ilumutan ko siya. Yan o, may lumot na. Eh, bato talaga. Yan. So, imposible yan. Kahit pa magtapon ka ng 1,000 bato dyan sa puno. Imposible yan na siya ay masablay sa sanga.
Kunin natin. Ayan na ito. Maituturing natin kasama sa pangpaswerte. Tamang-tama. Eh, kasi simula ng pagtatanim namin. So pwede namin ito ilibing dito pa rin. Pangpaswerte. Yan. So isang mapagpalang panahon. Nga pala, ang paghahanap po ng mutya o singaw ng kalikasan tulad nito, mayroon yan tinatawag na yung pag-a-attract. Kailangan pataasin yung aura mo para yung mga gabay ng mga mutya o singaw ng kalikasan ay sila mismo ang magpaparamdam sa iyo, magpapansin sa iyo para makita mo. At ibig sabihin nun, karapat-dapat ka nang tumangkilik sa kanila. Sa mapagpalang panahon, itong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, si Kitinit Martial Arts. Totoong pangalan ay Richel R. Kukoy Cabungcal. Hanggang sa muli at mapagpalang panahon po. Click na.